Hi guys! Good morning! Welcome back sa ating channel. It's me again, Rayvin. So for today's video guys, kung napapansin niyo, marami na yung mga succulents dito sa harapan ng bahay namin. Kasi nag-rearrange na naman tayo guys. Walang katapusang rearrange. Kasi yung mga nandun na mga succulents guys ay nilagay ko dito lahat. Kasi may nagtatrabaho doon. Tapos nakakadisturbo sa mga nagtatrabaho doon. So ngayon, nilagay ko na lang dito yung rack na to guys. Kung napapansin niyo, ito pala yung nilagay ko na rack doon. Tapos nilipat ko siya dito. So ito na pala yung mga succulents na nilagay ko guys. Ayan, mga purple delights. Nilagay ko lahat dito yung mga purple delights ko. Meron pa naman akong natira doon ng mga purple delights. Doon banda guys, dyan. Pero mostly yung mga nandito ay yung malalaki na. So dito ko nilagay lahat yung mga purple delights ko na medyo maganda siyang tingnan. Para mas maganda namang tingnan pagbungad mo dito sa harapan ng bahay namin. Ito yung mga nakalagay dito. Ayan, mga purple delights. Ayan sila dyan. Tapos itong mga curly natin guys, mga pink curls. Ayan sila, nilagay ko din sila dito sa harapan. Ayan, tapos ito, Jocelyn's Joy, at saka yung ating variegated na kalancho. Ayan, so ito pala yung mga dinagdag ko dito guys, si, ano ba yung name nito? Si Pretty in Pink, at saka si Darlie Sunshine. So dito guys, meron pa pala akong kalancho na variegated. So, nandito sila. Tapos, yung dalawa na pot ay nandito. So, dyan na part guys, dyan ko nilagay yung mga trailing plants. So, nandyan si Mendoza. Diba? Ayan si Mendoza, si Burrito na naaarawan. Tsaka yung ating Marine, at tsaka si Adolphi. Ayan si Mendoza na hindi pa gaano kalash. So, nandyan sila sa mesa guys. Ayan. Tapos, dito banda, meron pa pala akong mga, ano dito, mga purple delights. So, ito lang naman yung mga succulents na hindi maselan dito sa atin. So, marami tayo dito mga na-propagate na mga, ano ba yun? Purple delights. So, yan yung cactus ko guys. Dito ko siya inilagay. Ayan. Tapos, dyan banda yan yung ating flapjack. Variegated flapjack. Ayan siya guys. Nung dati, green lang talaga yung kulay niya guys. Pero ngayon, since summer na, so napakainit na ng sikat ng araw, nagka-variegated siya guys. Tapos, ito yung pinaka maganda kong flapjack. Ayan, napakaganda guys, no? Kasi, tatlo yung kulay. May yellow, may red, at saka merong green. So, napakaganda ng kulay kapag stress talaga yung mga flapjack natin. So, dito ko nilagay yung ating agave guys. Ayan.
So, ito yung maliit na agave ko na ganito yung ano, form. Tapos, yung isa na malaki ay nandun. Ayan siya guys, diba? Ang laki nito compared nung isa doon. So, yung iba na succulents, actually, napakainit na dito guys. So, ito yung nilagay ko talaga sa arawan. So, ayan siya. Tsaka ito, yung trailing na succulent na to, si Jade. Nilagay ko sa napakainit. Ayan, si Ghost Plant. Ay, Ghosty. Tapos yan. Tapos yan, si Veltana. Ito, nakalimutan ko. At saka yan. Variegated tong succulent na to guys. So, nandito sila na part na yan. Tapos yung mga agave, hindi ko na lang sila nilipat kasi okay lang naman sila dyan banda guys. Diba? So, nandyan lang yung mga agave natin hanggang doon. So, doon banda, ganun pa rin naman yung arrangement nila. Dito lang yung ano, nilipat-lipat ko dito na part. Hanggang dito. Meron pa pala akong burritos dito guys. Burritos. Tapos, ito yung ating Mendoza. Ayan, nagtitrail na rin. Tingnan nyo guys. Ito lang yung jade na nagsusurvive sa akin. Oh. Ay, nahulog. Ayan siya oh. Napakatagal na nito sa akin guys. Tapos ganito lang yung tubo niya dito. Diba? Tapos yung mga ganito ko guys, ang dami ko na aloe to na variety. Tapos niripat ko sa maliliit na pot kasi ang dami ko ng mga babies nito. So I need to repot na naman sana, no, kasi lumalaki na sila pero wala pa akong soil mix. Na ano na yung soil mix ko, nagamit ko na lahat. At saka itong ating ano ba yung pangalan nito? Si burrito yung isa, ito si na nakalimutan ko. <laughs> Basta yan, trailing plant. Ayan. Yan lang yung mga nilagay ko dito sa arawan guys. Ayan, may miming oh. So dito na naman tayo na side. So yung mga nilagay ko dito, nandito na yung mga snake plants. Ayan, iba't ibang uri ng mga snake plants na meron ako. So ayan sila. Yapo. So ito yung mga aloe ko guys. Ayan yung mga aloe vera. Mga hybrid aloes. Diyan ko nilagay lahat yung mga ganyan. Tsaka yung snake plant. At saka meron pa ako ditong mga aloe guys. Oh. Ayan, ang colored na kasi napakainit dito. Tapos yan yung ibang succulent na nilagay ko. Ang init. Ayan si Beltana. Ang laki na. Ayan. So nandyan yung mga aloe ko.
Tapos, andun yung mga ibang cactus ko guys. Ayan. Ayan sila. Diba? So, balik tayo doon kasi napakainit. So, ayan sila guys. Ang gandang tingnan kasi naaarawan sila ng bongga. O, diba? Yan.